So yun guys, yan na, mangawil kami at ito nakuha namin kagabi. Ayan, at kasama aking anak, anak ng aking bilas at anak ng tito ng sa asawa din, si Drake, si Mark Raven, si Lester. Let's go! Mangawil tayo guys! Ah, <laughs> ayan na. Diyan lang kami sa malapit. Hawak to anak ah.
Okay, ka
Yan, yan, game. Doon lang, malapit-lapit lang kami.
Tayo sa lalim. Ang tayo sa law, sa buhan. Luwan man gid kayo wow. No, dito buhit lo.
Ha?
Sa buhan.
Oh.
Ay, sa buhan. Sa buhan kaya. Ay, ay, ako yung guguni sa kaka.
Ang payong ni Raven dyan, dyan. Yan guys, ayan na ulit pag nandun na kami sa aming spot. Tayo ang kapitan ngayon.
Nga, hindi malalim sila.
Kapitan Disagwan. <laughs>
Malalim kan.
Yan o, nangangawil din yan o.
Paano kami na sa
Yun o. Hawak ka to anak ah.
paano no? Layo. Hindi tawi.
So yun guys, malapit na kami sa aming spot. Ayan o.
No? Ay, ito, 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 nakukulong ito ba?
So yun guys, dito na kami, magpundo na kami. Sige, laglag mo na toy. Ang paa mo ha sa lubid.
Kapitin mo, te.
Sige.
Paano mo lang?
Dandahan lang. Yan. Yun ang ating ano, master na rin yan.
Yung bato.
Sige, hilahilahin mo lang. Kaya
Ano yung dami isda, ten?
Say, sabod. Tulungan mo Drake pag nagsabod Drake.
Sabi niya kasi, sabot.
Oh, gaanod pa tayo eh.
Papa, isda to pa.
Ano po? Opo, manghuli tayo ng isda.
Ito.
Saan? Hindi, pondo yan.
Saan? Ha?
Pondo natin.
Yaw.
Opo.
Bati, bati, sa dagat tulog.
Oh, para ma hindi tayo maanod.
Ito, ano yun?
So guys, tagta din natin to. Patay natin. Ito yung pang padapo natin. Hug-hug tawag sa amin.
Ano, patay na. Usap. Hindi tayo bagay. Kung kahit saan. Wala ni mahal.
Be. Tapon natin yan doon sa no, ng ano. Yan. Padapo yan. Tapos wala tayong ano eh. Sana ano, be.
Kaya
So guys, may start tayo. Hati-hati tayo sa huli natin. Yung ulo, patayin mo lang direct. Dyan lang yan. Panghugog natin yan. Ang tanong, kaya kaya ng aking nylon.
Badan ganun. Kaya ay. Nakla, nakasabit sa bato.
Ganito guys. Ito yung mga gawain namin noon eh.
Sabit lang sa bato ay ano ko bato sa kahulog ko lang.
Okay, so. Sinabit mo ay angat, ay angat mo toy.
Ha?
Ay angat mo.
Oo. Igadaraman kita.
Taga, pisain mo muna. Te. Wala pa naman yan.
May pataw pa.
Nang break.
Doon sa likod.
Habang wala pa. Hati naman. Ano naman tayo yan sa ano.
Pa, bakit mo? Kita mano, toy?
Hmm, yan lang. Ko si Drake lang.
Sabit mo tali sa bato.
Eh. Mm. Yan, laglag na tayo guys. Sabit ko.
May na isda.
Hmm? Hmm, mahuli tayo ng isda.
Tiboy pati do.
Tayo nagdugtong eh. Sana umabot. Lakas na. Ay, abot na. Huh? Wala pa pala. Naku, parang hindi abot na sa akin ah. Ay, abot. So yung guys, huli na tayo guys. Agad guys. Na set up natin, na testing lang natin. Sus, kalpas pa yata. Ay, huli nga. Ayan guys, huli natin. Ngawil ka na, Drake.
Mangwil na ako sa buyan.
Naika. Oh, sige.
Bo, may dawi na ti Papa Buye.
Hingi ka pa. Hey!
<laughs> May dawi na, may lampaw.
Bo, clap. Clap na. Ay.
May lampate.
Uh, pain oh.
Papa na. Pa.
Huli tayo guys. Mahal to sa Japan guys. Lubayan tawag dito sa amin.
Dabay. Sala naman hidan. Isda ulit ta. Ikaw pa. May huli na ay. <laughs> Dulas gas.
Dulas. Madulas, madulas guys.
Dulas black gas. Hindi Hindi, hindi pa daw eh. Nge.
Ganyan magpista tayo. Nakawak ikaw, baka malaglag ikaw.
Isda pa talon yan. Uy pa yan.
Hindi, dito yan oh.
Yung isda. Dito. Sa loob. Daw, bukti papa. Yan. <laughs> Hindi ba yan? Tumbang ba?
Huwag tumba anak. Nak, patayin mo ang ano. Magamang ang bungog.
Yung hindi ko lamang
Lubayan na may kulay.
Hirapan na ako dyan.
Kaya sila.
Buy patid. Pa, saan yung isda?
Ah.
Sana?
Alin?
Saan yung isda?
Dito?
Yan oh.
Oo.
Isda. Di boy ka pa pa.
Mm. Huwag na, malaglag yan. Wala tayong pamuk pamukpok.
Boy pa nga. Nagagis ko to.
No, anak.
Kaya tataway ko ay.
Oh, pagalitan to.
Di pangit na to ay. Pa, may nauli pa. Pa, may nahuli. Wala nahuli nga ah.
Wala pa.
Abu, laki. Lalaki. Kabahol. Kabahol.
Oh, oh.
Maganit.
Sabit?
Ay, Bukod, bakit puto ayawa?
Sabit? Kalpas?
Balay, bug, gamit-gamit ayawa.
Sayang. Sayang.
Eh,
Yan guys, huli sana yung pamangkin ko guys. Kaso nakalpas daw, malaki.
di ako gas.
Galakita pa sa video ka anak. <laughs> Gihi ka dyan.
Di ako kita. May dulas ko ay, bye. May daw di pa po ulit.
Oh, ay, sin inaano-ano lang.
Wala na ma. Patayin ko to pa.
Madulas yan, ma kalpas tuloy yan.
Ha?
Kalpas.
Daw yung isda. Ganun, kay isda, isda na moy.
Ubos, payagot siguro. Ubos ang pain guys.
Dapat yulo lang.
Ayo, ubos ang pain.
May pa kayo ito pa. Ito pa oh. Pa.
Oh, be.
Paon. Isda dito.
Ubos.
Sa akin lang. Wala pagkain.
Huli sa'yo, tay?
Wala. Tidulas. Tiboy pa gani. Uy, bati daw sa niya isda.
Kuhain.
May natalo pa.
Hmm.
Pati, patapaling na ito pa.
Ha? Wag.
Ah?
Wag, durugin mo na yan bago pa itapon.
Taon. Taon. Oh, ang laki po. Oh, tiin pa.
Mm, wag mag-ano ka ng anak. Sa, bu sa bungog, makagat ang daliri mo. Sabi ko sa'yo. Di ka, wag mo na ng bungog.
Hmm. Kakainin ko na to.
Wag. Maya na, ihughog nga yan. Mabusog masyado isda.
Pancho isda.
Mm, kainin yan. Durugin yan.
Hindi ako kainin. Ito pa po dito laki hay.
Ulog. Oh.
Hindi ito po di laki. Pa. Hindi po di laki hay. Ay, dulas!
Yun guys, ulit tayo na naman guys. Ulit tayo guys. Ulit tayo guys. Yan oh, namumuti oh. Ano yan? <laughs> Yan guys, ulit tayo guys.
Boom! May huli pa pati. <laughs>
<laughs>
Ano yan pa?
Isda.
Di gaya ko.
Ano ba ito?
Ano ba yan?
Guys, ulit natin guys. Yan, ganito.
Si Elal.
Toy, isa nga ako isang pain, Toy.
Ano pa?
Yan na.
Toy, pain! Isa lang.
Oh.
Hindi. Yan.
Uli ka? Ah, <laughs> uli din you guys, Cedric. Itong mga isda kasi nahuli namin guys, hindi ito ano, hindi ito malal hindi lumalaki talaga.
Hmm.
Kaya goods lang yan guys.
Hmm. Punta.
O gulok anak. Huwag laro ang gulok.
Punta na. Hoy, punta. Bo! Kulit. Padawin. Oy! Ipus. Doon po yung ita.
Huli ka tay?
Isda ito. Bakit ito kiyo? Bukas. Boy!
Lagi na sa kabila, Roman.
Yan guys, ne, kinakalabit-kalabit lang.
May huli pa.
Maliit ang bunganga nito iba eh.
Ano? May huli. Bo, laki. Laki pa. Abo, laki-laki ta na.
Laki-laki.
Abo, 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 abo. Si Papa laki ay. Oh, kalaki Papa Buye. Kahit yung isda mo saan?
Kulit-kulit. Kulit guys.
Ilaw balak.
Wala na naman pain.
Balak pa dan. Patayin kita eh. Pa, may pain pa pa?
Oh, meron na. Meron pa yan.
Isda na. Oh, wala kita na iya ha.
Huli na naman tayo guys. Huli na naman tayo. Maliit lang. You know. Ah, ganun pa rin. Ganun pa rin guys. Kaya liit. Goods na rin guys.
Ano pa yun? You can gas.
Hindi na rin masama.
Paling ko na to gas.
Mm. Guys.
Tanong gas?
<laughs> Guys.
Paano ta? Gas oh.
Toy, pain, toy.
Gas oh.
Mm.
Toy!
Da dame.
Ibin!
Dame.
Toy!
Oh.
Pain!
Oh. Ba't ba't bus yun?
Sabi lang.
Pisa na ng pain. Oh anak. Malaglag.
Bus na pain pa. Muna po.
Kaya nga eh.
Pero dami ko.
Pukpok ikaw. Marunong ikaw?
Hindi ako nunong.
Hindi ka marunong.
Nunong ako how?
Baka malaglag ang martilyo.
Ay, ba? Tatlong ako mayong bus yan. Oh, mayroon pa ay.
Ikaw guys. Laglag na. Ayan pala eh. Yung puk...
Ilala. Lalahin ko.
Mm.
Pipiliin ko.
Dahan, malaglag oh. Makagat. Dahan lang. Huwag balik ka dyan. Makagat ka. Makagat.
Labas.
Makagat ka. Ako na.
Bapatay. Bipatay.
Hmm, pukpukin mo to. Pukpukin mo. Dahan lang. Marunot. Buhay.
Not.
Runot gid.
Baho na ito ay.
Yung maliit lang anuhin mo ha. Huwag malaki.
Hindi.
Baka ma...
Liit. Ito, liit.
Sabi tayo mo ay?
Up.
Di pa.
Goods na to.
Busin ko yan. Palat. Maubusin ko lahat.
Oh. Uy, malaki guys. Malaki-laki ito. Uy, laki-laki ito guys. Yan na. Ay, parang makaalpas pa yata. Hindi, ganun pa rin. Ganun pa rin. Ay, blue. Yung unang huli natin guys. Malakas lang siya.
Ay, yan pala.
Ay, sa kita.
Buwit.
Kala ko malaki-laki. Yan guys.
Padagay.
Uy!
Gago, tagtag.
Naga, pagalitan pa tayo ng ating anak.
Iya.
Hilahin mo.
Toy, pain.
Hilahin mo na, Drake. Merong pang ano dito pamato. Pag, pag, paglapat na sa ilalim, hilahin nyo ng konti, mga isang dangkal para hindi magsabit.
Oh, dulas.
Toy!
Kain! Yun, pain. May pain pa.
Isa lang nak, dalawa yata yan eh.
Oh, dalawa to. Sila. Yung isda.
Na. Ah, four zero, ah, four one. Cedric, ikaw to, wala pa to, yaw.
Wala pa nga rin. Yawas.
Unak, matalon yan, <laughs> madulas yan.
Ano yan? Dito, dito, dito.
Diyan lang, huwag mo nang ano yan. Op.
Yung isda pa.
Sa doon, ha?
Ano yan? Ang dami.
Saan ano?
Ang dami. Ano to? Yun o. Yun dapat lagay oh. Mabigas.
Uli na naman guys. Uli na naman. Uli na naman guys. Uli na naman. Payagot guys.
Ay, padagot gali uli. Ay, tus.
Uy, wag mo nang kainin.
Oh, wag mo kainin! Ay, kain ka na.
Ang
Takutin ko na to pa. Pa.
hmm.
Paano pa ako?
Ba, nak, paabot ng kutsilyo ba? Nak. Wag mo na makagat. Kutsilyo. Oh, malaglag ng
Uli, buhay pa yan.
ay.
Alam pa. Mabuhay pa yan. Daman. Ano lamang yan?
Yes. Konti lang, konti lang ang pain natin. Tinapon mo pa.
Ano yung padagat? Pa. Dagat. Saan? Sana.
Ah.
Yung padagat.
Ano yun tayo? Kawel. Marunong ka?
Hmm.
Ay. Isod ka doon. Isod kayo doon sa, sa ano?
Eh, tidigit. Uwak na ito ay. Kaya naman niya. Yung tito na na eh. Naman. Maubos siya.
Ito.
Yung isda pa dami. Yung badagot oh.
Mm.
Nakawakin, baka dagat ako.
Oh, huwag mo hawakan.
Boy, kaya na. Ikain ka na yung bao. Tulak ko po. Pabubahol.
Huwag yan, ako mo yan.
Ganito.
Diyan lang yan, panghugog. Huwag mo anuhin.
Dapat din ko yan sa dagat eh. Tapating eh.
Hmm?
Nagres! Kaya tubig ko pati.
Wala.
Minan na. Pa. Hindi pa. Lahi.
Wala pa nga. Hindi pa nga kagat. Mahuli gid yan.
Hindi pa daw pa.
Hmm.
Iboy pa kayo.